So, ayun mga kalingap, may dala na naman po tayo for Rabbi. Ayan. Magandang umaga po sa ating lahat. Ayan. Ito po, nakita ko po kasi mahilig si Rabbi sa, ano, sa pagda-drums. Ayan, inorderan ko po siya sa online. Ayan. Kahit laruan lang po. Yan muna ngayon. <laughs> Yan muna ngayon, baby. Ayan. At nandito po ako ngayon sa new car. Ayan. Nandito na po ako sa coffee shop. Ayan po, bahay ni na kuya. Ayan.
Talaga si tita.
Gusto mo, baby? Gift ni tita? Mahilig baga siya magpalo-palo doon sa ano.
Oo nga.
Binilang ko.
Jingle bells, jingle bells. Ay, galing. Ano ba ito? Bihira, maasibog pa tayo. Opo. Jingle bells, jingle.
Ayan na po. Tuwang-tuwa ang baby ko.
O, dali na, ito yung isa, oh. O, dali na.
Yan ang gusto niya, no?
Galing. O, sige na, dalawa yan dapat. Ganyan, oh. Ay, galing. O, dalawa. Dalawa, dalawa.
Very good, oh.
Ayaw, hawakan yung isa. <laughs> Isa lang ang gusto.
Ay, ate, na kami na iwan, oh.
Oo nga.
Saan yan? Yan ang gusto niyan.
Drum na. Ay, galing. Uy, inaapakan, oh. Sige, dali. Ayan. Hawakan mo. Dalawa. Oh, ayaw na dalawa.
Isa lang.
Isa lang. O yan, ganyan, dalawa. Ikaw na. Ikaw na ba?
Ikaw pinapapalo.
Yan, Sige, dali. Ito, ganito, oh, baby, oh. Ganyan, oh. Apakan mo yan, oh. Ay.
Mami.
Upo.
Mami.
Baka matumba ka.
Baba.
Oh, ayun. Galing talaga mag-drums. Oh, mag-aral ka na mag-drums. Sige na, ikaw na. Hawakan mo.
Mami na.
Yan, yan, yan pa kaya.
Oh, very good.
Sipain mo, sipain mo. Ayan, oh. Apakan mo, apakan mo. Ganyan. Ay.
Natumba. Tayo, dali, tayo. Mag-play na ulit, dali.
Ano? Oh, sige na. Oh. Ano?
<laughs>
Bakit? Oh, sige na.
Dali na, play na, dali.
Hindi man ay. Oh, sige na. Dali na. Oh. Play na, dali. Oh, upo na. Oh, upo.
Cute-cute ba ng baby?
Oh, sige na. Upo na.
Dali, play na.
Oh. Upo na po. Oh, bakit inaano mo?
Malipat daw siya.
Ah, malipat ka.
<laughs>
Sige na, sige na. Oo.
<laughs> Hindi nakakaupo.
Oh.
Nagagalit.
Ah, sige na.
Ah, dali na, play na. Yay! Wow! Wow!
Doon ka sa kabila. Dito ka, oh. Dito.
<laughs> Hindi ang magic wand.
Dito ka, oh. Dali, dito.
Ay! Galing! Wow!
May drums na. Ang tuturuan ka ni Daddy.
No, no. Galing, baby.
Hindi.
Bill sa kabila. 2.5.
Ah, ito na.
Bill ng kuryente. Kalas-kalasan. Sige, pati pabili ng sabon.
Oh, kapit na, baby. Ate Nalia. Dito. Baby! Gusto mo yung gift ko sa'yo?
Tara, tara.
Baba!
Baba daw dito, samahan mo nga. Gusto magbaba.
Ay!
Ay, hindi, walang
Tago!
Baba!
Baba. Ay, iba daw.
Binasa na, oh. Binasa na si Rabay.
Ay, badas.
Hey.
Baba daw eh. Baba.
Ay, ni Daddy. Yan. Binasa ni Daddy.
Gusto naman si Look ka niya pag
Ay, baba!
Ay, ay, si Tita, dali, ay, mo.
Daddy.
Ayan, ayan, nagustuhan, oh. Ayan.
Ayaw na.
Ako may madadala mo.
Pautak
Ikaw daw.
Baba. Baba.
Gusto niya may kasama sa baba.
Baba?
Eh, bawal ako.
Sige.
Si Daddy na lang, kayo na Daddy ang mag-swim. Oh, Daddy, careful, careful, careful.
Maano ka dyan?
Wait mo si Daddy, dali, wait mo Daddy.
Ay, maligo si Daddy.
Wala, swim kayo, Daddy.
Ay, ay, ay.
Ano yun? Nag-ano ka?
Natingin siya sa taas.
Ah, sige lang. Diyan mo lang.
Baba na, baba na.
Swimming. Swimming daw.
Swimming, swimming. Grabe.
Swimming, swimming.
Kasawa ni Daddy niya, oh.
Imagine pa lang yan.
Okay lang.
Okay lang yun.
Ah,
Hawakan na, hawakan na nga dyan.
dito daw. Sige,
Papa
Ah, baby, oh.
kunin ko ni Daddy.
Jump! Jump kay Daddy!
Pantalon pa si Daddy, oh. Dali, go to Daddy, go to Daddy, dali. Baba na, baba na.
Ay, naglublob na si Daddy.
Yung itsura.
Ay! Excited siya, oh.
Baba na. Ikaw din, baba ka din.
Confused. Tatalon ba ako?
Uy. Ay, okay. Dali, go to Daddy, dali, go to Daddy. Lulaling ka na naman.
Tara.
Go to Daddy, dali. Ganda.
May bib ka pa.
Ba't kinakabahan ka?
Kaya si Jackie.
Di ba? Okay lang yan. Nilalamig ako. Nilalamig. Naswim ka ba dyan?
Galit na galit.
Nilalamig.
Ay, nagsisigaw.
Naswim ka ba ga? Tingnan natin. Hindi ka pa, di pa dito ano?
Wow! Kabado. Kabado.
Nag-aabot na.
Marunong ka na ba ga?
Mga kalingap, thank you po sa mga nanonood. Ayan, maraming salamat po. Ayan, tignan po natin kung ano yung regalo ko kay Rabay. Ayan. Thank you so much po. Bye-bye. God bless po.